Kaya kami po ay tumututol. Tinututulan po namin ang gagawin po ng DOTC. Sana po mapakinggan naman ng ating Secretary na si John Abaya ang aming mga hinaing. Ni Secretary Abaya. Nandito po kami ngayon sa inyong harapan upang iparating ang aming tatlo na pinangangambahang mga problema sa hanay ng transportasyon. Kami po ay hindi pumunta rito para manggulo o yung tinatawag natin na manira ng anumang bagay. Kundi ang layunin lamang po namin ay maiparating ng maayos sa ating sekretary ang aming pinangangambahang tatlong isyo. Ang una pong isyo ng aming ipinararating ay ang pagpapatupad ng 13 years old model ng mga van ay ipipace out simula po ngayon sa pagdating ng January. Ang karamihan po sa amin ay hindi po nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon man lamang ng mga public hearing o information sa ginagawang panukala ng ating pamahalaan. Isang makatarungan ba na gagawin ng ating pamahalaan na bigla na lamang kami aalisin sa aming kabuhayan at wala man lamang panukala o anuman tinatawag na ihanda na tulong ng ating pamahalaan kung sakaling kami ay mawala na ng hanap buhay? 13 taon kami na pinakinabangan ng ating pamahalaan. Namuhunan kami ng humigit kumulang sa 1 milyon na halaga ng aming sasakyan. Nabilang din kami na hindi kami naging problema ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng walang hanap buhay. Tatlong pamilya ang nabubuhay sa kada model o kada sasakyan. Tatlo, dalawa yung driver, isa yung operator. Pero ngayon ay nagkaroon ng panukala Na 13 taong gulang na sasakyan na FX o ay bigla na lamang sasabihin na kami ay tatanggalin na kung wala kaming kakayahan na bumili ng bagong sasakyan. Isang makatarungang manggawain ng isang pamahalaan na biglang-bigla na lamang kami aalisin na wala man lamang panukala o gagawin tulong o suporta ng ating pamahalaan. Hindi ho kami humihingi ng libre, kundi kaluwagan lamang ang aming hinihingi sa ating pamahalaan. Ano po ang aming magiging solusyon na ipapahatid namin sa ating pamahalaan? Una, kami po ay hindi tumututol sa hangarin ng ating pamahalaan na maging maayos at maganda ang hanay ng transportasyon sa ating bansa. Ang tinututulan namin ay wala silang panukala o tulong na maibibigay o kapalit sa aming mga sasakyan. Ang una naming kahilingan ay tulungan kami o hanapan ng pan-down payment at bigyan kami ng bagong sasakyan na walang down payment pero babayaran po namin halos araw-araw. Sa loob ng 5 taon, kaya po namin bayaran yan para matupad lamang natin ang aming kahilingan na magkaroon kami ng pagpatuloy ang aming kabuhayan. Bigyan kami ng boundary hulog. Walang down payment, pero babayaran namin sa loob ng 5 taon. Para maipatupad lamang ang inyong nilalayon na kami ay sumunod sa alituntunin ng ating pamahalaan na maging bago ang sasakyan, pero wag lamang naman puro sa inyo na lamang ang katang isip, pero hindi naman ninyo sinasangayon, sinasalalay ang kabuhayan namin sa hanay ng transportasyon. Kung sakali naman na wala kayong kakayahan na kami ay tulungan na magkaroon kami o kayo ang collateral na magkaroon kami ng sasakyang walang down payment, ang pangalawang panukala namin ay bigyan pa kami ng extension ng 3 taon para makaipon kami ng pan-down payment namin para naman maproteksyonan namin at mapatuloy namin ang aming kabuhayan. Itong panukala namin ay palagay ko, ito ang nakakatakot pag ito po'y ipinatupad hanggang sa 2013. Ang kinatatakot pa ho namin ay yung pagtapos po ng kontrata ng Stradcom sa February.
Ng DOTC, ang mangyayari po dyan ay babalik na po sa mano-mano, hindi na po computerized. Ang kawawa po dyan ay kami ng mga nagpaparenew ng driver license, kami na nagpaparehistro ng aming sasakyan, dahil mawawala na po ang tinatawag na computerized sa lahat po ng mga mall kung tayo po ay nagpaparehistro ng ating mga driver license. Lahat po yan ay pupunta na sa mga opisina ng LTO. Pero ang LTO po ay hindi nagdagdag ng empleyado, ang LTO po ay hindi nagdadagdag ng building, pero lumawak at dumami ng dumami ang kanilang siniservisan. Ngayon, ano po ang tatamaan niyan? Ang tatamaan po niyan ay ang mangyayari ay magkakaroon na naman ng palakasan system, nandiyan na naman ang mga fixer, nandiyan na naman yung tinatawag natin na yung empleyado sa looban ng ahensya ay may mga ginagawa ng mga malalaking korporasyon na mga nagpaparehistro, pero yung mga individual ay laging mahuhuli. Kaya kami na mga individual, na mga operator, ang mangyayari sa amin, 2 linggo bago kami makapagparehistro. Ganyan po ang mangyayari na nakikita namin kung mawawala ang computerized. Ngayon, ang tanong po namin sa ating pamahalaan, ano po ang inyong gagawin? Ano po ang inyong panukala? Yun lamang po ng mga nangyari noon na hindi nagkasundo ang bidding ng paggawa ng driver license. Renewal pa lamang ang pinag-uusapan na hindi pa sabay-sabay nagpa-renew ang driver license. Ng mga nagpa-renew ng driver license nila ay hindi na nagawa ng gobyerno ng maayos. Bagkus ay marami ang mga nahirapan. Yung pa kaya tinatawag na sabay-sabay na magkakaroon na walang computerized at hindi na masiservisan ng tinatawag natin na ibang kumpanya. Itatanong din po natin sa ating pamahalaan na meron na ba silang kausap na iba na mga tinatawag natin na papalit sa Stradcom para magkaroon ng tuloy-tuloy na serbisyo ang ating sa amin, ang ating gobyerno. Dapat nakikita rin po natin yan. Kaso ang nangyayari ay punta ng punta na ibang bansa, mamamasyal sa iba't ibang lugar, pero kami naman ay nawawala na ng aming hanap buhay, hindi man lamang napapag-aralan ang aming kabuhayan. Yan po yung sinasabi natin na pamamaraan. Kaya meron po kami, mga kasama, Tayo po ay magpapareceive ng tatlong panukala dito po sa DOTC na katulad po ng nabanggit natin. Nasaan yung sulat ko? Bigyan ng halaga.
Alright.
Ang una natin ay yung plano ng ating pamahalaan na yung 13 years old na mga van ay yung pagtatapos ng kontrata ng Stradcom at saka ng DOTC. Ngayon, kung mawawala na yung ano yung protection namin na maayos ang magiging serbisyo ng LTO sa amin kung wala ng computerized na magsiservisyo para sa amin? May napili na ba sila na kapalit ng Stradcom? At doon pa lamang kasi ang kinatatakot namin dito, pag umiral na to sa mano-mano, mawawala na yung renewal sa mga mall na halos libo-libo o milyones sa buong bansa ang nagpaparenew. Pautangin kami ng walang down payment. At saka yung sinasabi namin ay 6 months. Yun yung nakalagay sa amin dito. Kaya nga po kami nandito. Kasi kung yan ay sinasabi ng government, baka sinasabi lamang sa media, pero hindi naman sinasabi sa amin. Magkaroon tayo ng parang tinatawag natin na tunay na mga dialogue. Hindi yung tinatawag na dialogue na parang political dialogue lang. Ang kailangan ay makatotohanan at kung may mga panukala man kayo sa akin sa hanay ng transportasyon at ang gusto ninyo ay magkaroon ng pagbabago, ay mag-usap tayo.
Kinausap na ba kayo?
Simula po nung siya umupo, ay wala pa naman siyang nakakausap at mismo sa aming grupo ay wala pa rin kinakausap. Kaya may mga ilan na rin kami ng mga Luzon, Visayas at Mindanao na napapakita naman natin sa website at saka YouTube at nailabas na rin sa mga local TV station na talagang pagtutol dito sa phase out.
Medyo mas nahihirapan ba kayo na makausap siya?
Sa aking observation ay hindi natin alam kung mahirap, no, dahil wala pa naman kaming karanasan at ngayon pa lamang kami nagtungo sa kanya.
Susubok.
At bilang katunayan ay may dala kami sulat sa kanya na ipare-receive namin sa ngayon.
Alright.
Kaya kami ngayon ay aakyat para ipareceive etong sulat.